77% kan mga lugar sa nasyon posibleng makamati nin drought o tig-alang sa second quarter kan taong 2024. Below normal na pag-uran sa Bicol Region mamamatean sa bulan nin Enero. An pag-aandam kan Department of Agriculture asin kan mga paraoma sa epekto kan El Niño, aramon ta sa report ni Chris Novello.
Bulan ning Oktubre ngunyan na taon kan mag-ani ning paroy sinda Henry Ilagan kan banwaan ning Minalabac, Camarines Sur. Pirang bulan makalihis mag-ani, sibot sinda ngunyan para sa sunod na taranuman ning paroy. Antisipasyon naman subot ninda ini sa posibleng epekto kan El Niño sa masunod na taon.
Tatabing may tubig pa man, kaya sige, sunod-sunod ang trabaho mi. Pag mayo naman tubig, pahingalo naman kami.
77% kaya kan lugar sa nasyon ang posibleng makamati nin tag-alang sa second quarter kan 2024, susog sa datos kan PAGASA. Paghale kaya sa moderate El Niño, isinakat na ini ngunyan kan ahensya sa strong El Niño. Susog sa ahensya, mas mamamatian ang matinding init kan panahon asin kakulangan sa uran sa bulan ning Mayo sa masunod na taon.
By January, ang forecast digdi magiging below normal kita condition ang rainfall ta. So, ibig sabihin, mas mababa kaysa sa normal na pag-uran. By February, red in red, ano siya, color, way below normal.
Katakod kaini, pigpepreparar naman kan Department of Agriculture ang Rice Competitiveness Enhancement Fund kantidad 10 billion pesos sa posibleng epekto kan El Niño.
Patuloy ang pamimigay nitong mga makinarya galing sa RCEF. Recently lang nga sa Albay, namigay tayo ng 88 million peso worth na machineries para sa 35 na farmers cooperatives and associations. Ano, yung PhilRice naman, sila yung in charge sa pamimigay ng mga inbred seed variety ng rice na funded din galing sa RCEF.
Inabisuhan man kan ahensya an mga paraoma na aprobitsaran an minsan na pag-uuran ngani na makatanom. Maaprobitsaran man subot kan mga ini an mga drought-tolerant na banhi nin paroy na kaya an matinding init kan panahon. Nangapodan man ang Department of Agriculture sa mga paraoma sa rehiyon na iparehistro ang saindang mga pananom sa RSBSA nganing sa huri in kaso madanyaran ang saindang mga pananom kan epekto kan El Niño, may makukuha sindang claim for indemnity sa Philippine Crop Insurance Corporation. Kaibanan si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.